Today, happy to share you another yummy at very easy recipe, ang tortang upo or bottle gourd na mula sa aking garden.
Pag may itinanim, may aanihin. So ito na yun. Ito ay iilan lamang sa mga upo dito sa aking garden in France na nakakatuwa talaga pag makapag-harvest.
Kaya, let's start na sa ating recipe for today na tortang upo. First ay i-grate natin yan siya or pwede din kung wala kayong ganito ay yung i-slice ng maliliit. Pero kung may <laughs> ganito, mas bongga kasi mas madali. By the way, kung small upo meron ka ay pwedeng ubusin siya sa pag-grate or kung malaki naman ay pwedeng hatiin sa dalawa. Kagaya nitong sa akin ay hinati ko ng dalawa. So after natapos mo na yan pag-grate or i-slice ng maliliit, ay ayan na. Nasa bowl na yan. Then, mga half or three-fourths sa bowl, okay na okay na. At isunod na natin ang first sa ating ingredient, ang dalawang itlog. Ang sunod ay ang ating four tablespoons na harina or flour, four tablespoons na cornstarch, tapos one teaspoon na pepper powder o yung durog na paminta. At ang sunod naman ay ang ating one teaspoon na asin, ang ating one teaspoon na garlic powder or pwede din yung fresh na slice lang natin ng maliliit. At gamit ko dito yung one teaspoon na bell pepper powder or yung paprika, pangpadagdag kulay. At ang ating Knorr powder or magic sarap na one teaspoon. Huwag natin kalimutan lagyan ng one medium onion na nakaslice ng maliliit para lasang-lasa at yung kamatis, isa or dalawa na medium size din siya na ilagay natin para may kulay pula ang ating tortang upo. At para mas maging colorful ay nagdagdag ako ng mix na color ng bell pepper na red, green at saka yellow. Di ba? Bonggang-bongga ang dating. Plus, mas gusto ko pa talaga na may dagdag na green na green, kaya nagdagdag ako ng dahon ng sibuyas. Konti lang siya or depende sa inyo kung gusto nyo marami, pwedeng pwede din. So ayan lang yung ating mga ingredient and then i-mix natin yan siya na hanggang mag-combine lahat ng ating mga ingredient mula sa ating Upo and then yung sa lahat-lahat na talaga ng mga ingredient. By the way, pag kulang yung iyong mga seasoning ay add naman if needed. Kung kailangan mag-add ng flour, mag-add. Pakunti-kunti, cornstarch or yung mga seasoning ay okay na okay na mag-add tayo, add if needed. Pag-combine na lahat ng ating mga ingredient at okay na ang timpla, ay it's time na maghanda tayo ng lutuan at maglalagay na tayo ng mantika. By the way, dapat pag magpriprito tayo ay kailangan nasa medium heat lang. Huwag natin ilagay sa high kasi masusunog siya. Ayan, ready ready na. Nagpainit na tayo ng lutuan with mantika. So it's time na na magprito tayo. So ayan, isang malaking kutsara. Ganyan, parang i-form natin ng medyo bilog-bilog ang dating para tortang-torta talaga. Diba? Napakadali lang gawin. Ganyan lang. Tapos nasa medium heat lang talaga. Huwag talaga ilagay sa high heat kasi <laughs> masusunog yan. Magbablock yung ating tortang upo. Kaya medium heat lang talaga para golden brown at napakaganda ng kulay. So ayan. Little by little ay makagawa na tayo ng tortang upo. Napakadaling gawin at healthy na healthy kasi gulay na gulay talaga. Pag ganito na, na brown na yung kulay ng ating upo ay pwedeng pwede na yan kunin. So ayan, napakaganda ng kulay, golden brown, kaya kukunin na natin. Pwede na natin yan iserve. But before that ay kukuha muna tayo ng tissue paper para yung oil ay hindi siya masyadong oily pagkain natin mamaya. So medyo mag-dry siya ng konti at magiging crunchy ang ating tortang upo. Napakasarap talaga niya. Binabalik-balikan <laughs> talaga ng aking mister na isang German-American. Napakasarap talaga at gustong-gusto talaga niya ang lasa. As in, try ninyo ang recipe na ito. Napakasarap talaga, napakadaling gawin at di magastos. Kaya if you like this video, please don't forget to like, share, at subscribe sa aming channel. More, more recipes soon dito sa aming channel. Thank you and God bless us all.